Bilang pagkilala sa mga agrarian reform beneficiaries at organizations, inilunsad ng Department of Agrarian Reform ang creative short films para sa mga estudyante. Ang twenty twenty-five Pelikulagraryo ay bahagi rin ng suporta ng ahensya sa Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Project. Ating kilalanin ang mga nagwagi dito sa Cordillera. Sa pamamagitan ng film festival na Pelikulagraryo ay nabigyan ng karangalan ang mga magagandang kwento ng mga agrarian reform beneficiaries and organizations ng Department of Agrarian Reform. Sa temang pag-ani sa mga pangarap, mga kwento ng pag-asa sa agraryo, layunin ng Pelikulagraryo na bigyang pansin ang epekto ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Project.
Actually, the objectives of this uh, Pelikulagraryo is to showcase the success stories of our agrarian reform beneficiaries and agrarian reform beneficiaries organizations. And then next objectives is uh, encourage youth participation in agrarian reform, uh, agricultural development.
Binigyan naman ng parangal ang mga nanalong estudyante sa idinaos na screening at awarding ceremony nito lamang August eleven sa Baguio City. Naiuwi ng University of Baguio ang unang gantimpala sa kategorya ng Agrarian Reform Beneficiaries sa kanilang pelikulang Uma. Kabilang din sa kanilang napanalunan ng Best Poster, Best Director, Best Cinematography, Best Screenplay at Best Editing. Nanalo naman sa Agrarian Reform Beneficiary Organizations category ang pelikulang Bamboo Office ng University of the Cordilleras. Nakatanggap ng thirty thousand cash prize at plaque of recognition ang mga nasabing eskwelahan. Sila din ang magiging opisyal na kinatawan ng Cordillera sa gaganaping twenty twenty-five National Pelikulagraryo.
Oh, sa D A R po, I'm really grateful to have this kind of competition so that we can showcase na yung, yung, yung story ng Maxima and Jimmy, ang hidden gems na story nila na hindi naman kayang sila lang magkwento sa buong ano. And this platform na ginawa ng D A R, this film is what makes it what make it unique.
Nagpapasalamat naman ang mga benepisyaryo ng D A R sa kanilang mga natanggap na tulong.
Totoo po, ang dami pong suporta ang Department of Agrarian Reform uh, sa mga farmers, sa mga A R B Os, at isa po kami doon. Kung wala po ang Department of Agrarian Reform, hindi po namin narating yung mga nasabi ko sa interview. Sinuportahan po kami sa bakery namin, sa madaming mga trainings, kung bakit po nagkaroon kami ng poultry at yung nakita niyo po yung building namin na nai-improve dahil po sa encouragement ng Department of Agrarian Reform.